Ano ba yan?
Aba, may shumot, kulay green. Nakachamba, nakachamba na naman.
Number 9 yun.
Lore, bilisan mo, Lore.
Anong line? Ano yun?
Wow, ang alahoy. You teach to Lore naman. Hala, inuubos na.
Kaya
Ano to?
ako lang ang kaya niya.
Anong laban ito? Anong laban ito? Bakit naubos na inuubos mo na?
Ako lang yung kaya niya, be.
Ito lang ang kaya mo?
Ano yun? Sa'yo yung ano? Sa'yo yung pataas o pababa? Sa akin yung pataas. Mataas sa'yo?
I-perfect mo na yan, anak. I-perfect mo na yan. I-perfect mo na yan. Yan, yung number 3. Galingan mo. Woo! Wala. Alahoy na, alahoy din ang ano. Sana nag-short video pala ako eh. Wala eh. Ayaw nyo ng short video eh. Gusto nyo lang yung mga ganyan eh.
Ano ba yan? Ang hirap naman.
Lore, galingan mo. Aha! Aha! Thank you. Wala pa, wala pa, wala pa. Galingan mo ah. Galingan mo, Lore. Magka-tandem lagi kayo eh. Wala namang ano. Oho! Natututo na si Lore.
Okay. <laughs> Ipapasok mo yung ano ah.
Tutok ka ngayon. Tutok ka. Tutok ko yan ngayon.
Ang daya. Mami, ang daya niya.
Hindi, hindi ito short video. Alahoy nga ito, pero hindi na short video to eh. Sunod-sunod ang upload nito. Puro Billiard King. Magagaling ba? Magagaling ba ang alahoy?
Number 8. Pasok mo na.
Magaling ba ang alahoy?
10 yata akin. Kanina yung 10? 10 yan eh.
Lore, galingan mo, Lore. Galingan mo, Lore. Galingan mo, Lore. Galingan mo, nagpatugtog na ito. Galingan mo, Lore.